So guys, ito nga si inyo kapadyak. Gulat kayo, no? Kala nyo si Arnold Richard. Kakamali kayo si Kapadyak to. So guys, yung nakaraang bring me natin, nandun tayo sa may San Jose, natapos tayo sa San Jose Poda. Ngayon, dito naman tayo sa Sipac Almacen. Bali, dalawa na lang ang ating poda ang pupuntahan, Sipac Almacen at dito sa aking poda na J. Pascual Poda. Oh, so dalawa na lang para makumpleto ko yung aking bring me, no? So guys, maya-maya pupunta na ako doon sa papuntang Sipac Almacen, sa may Navotas City Hall, oh. Doon, nandun may nakapoda doon, eh, Sipac Almacen, oh. Sa mga nasalanta nga pala ng bagyo, sa mga lahat ng inabot ng bagyo sa Cebu o sa Masbate, oo nga pala. So, kaya niya at manalig lang kayo sa taas at makakabangon din kayo. Talagang ang panahon talaga hindi natin masasabi, dumarating talaga yan. Kaya so guys, God bless inyo at ingat kayo lagi dyan sa inyong kanya-kanyang lugar na inabot ng bagyo, ha. So guys, eto, papunta na tayo ngayon sa Navotas City Hall, sa may meron dong ano, poda do sa ayun tatawag na Sipac Almacen, no. So guys, samahan niyo ako. Punta na ako doon. So guys, let's go!
20 minutes later.
So guys, eto guys, nandito tayo ang Navotas City Hall. Ongoing tayo. Ngayon guys, nandito tayo sa may ano, sa San Jose, yung pinakahuli natin, pinag-bring me natin dito, pinakahuli. So San Jose, nandito tayo ngayon sa may San Jose. So guys, ayan simbahan ng San Jose. Ito yung poda ng San Jose, yan. Diyan tayo naghuling ano, pag-bring me natin, huling-huli. Yan. Patungo tayo ngayon sa may Sipac Almacen Poda. Ayun sa may Navotas City Hall. Papunta na tayo doon. Ongoing na tayo ngayon.
Na guys, andun na tayo, malapit na tayo sa Sipac Almacen Poda. Maya maya bababa na tayo guys. Dito sa aking Pajero. Este, Pajero. Padjak pala. Mamaya maya punta natin yung mga naka-poda doon sa pila nila ha. Guys, andito na tayo sa may poda ng Sipac Almacen sa gilid ng Navotas City Hall. Andito, papabring me tayo. Ngayon kung sino yung maunang makapagbigay sa atin ng gamit ng padjak, kasi may premyo ng 100 ha. So guys, mga kapadyak, mga padjak, padjak, eto, papabring me ako, may premyo, sandaan na, paunahan na, kung sino mauna. Kung sino mauna.
Ito na.
Hey, kapadyak, kung sino mauna ha. Kung sino mauna. Kung sino mauna ha. May premyo, sandaan na, kung sino mauna ha. Bring me, bring me, bring me ha.
Sabihin lang namin, bring me.
Bring me ha, guys ha. Mga kapadyak, bring me. Bring me. Tolda ng ano, tricycle, tolda, pangharapan, pangharapan, meron sandaan, sandaan. Tolda, harapan lang, tolda, tolda, harapan, dali niyo sa akin. May premyo kayo sandaan. Dali niyo, dali niyo. Ito, guys, ito, meron, ito, meron na, ito. Ito, nanalo, meron. So guys, ito, meron nanalo. Ito, 100. Guys, ano pangalan mo?
Albert.
Oh, ayun, siya nanalo, may dala siyang ano, trapal na panguna, no? Nahuli na. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun, yung trapal na panguna.
Nagpa-vlog.
Oh, salamat, salamat. Oh.
Okay, kami
Ay, oh, galing, galing, galing. Ito, nanalo pangalan ito, nanalo guys, ha. Alfred, ah.